Guys, so nandito tayo sa labas guys. Kuha tayo ng sili na labuyo kasi magluto tayo ng ano. Hindi, baby ko. Sama-sama din siya ay. Magluluto ako ngayon ng buttered shrimp guys. Pero hindi ko alam kung kakain yung amo kasi ayokong tanggalin yung balat. So ito guys, kuha tayo ng sili guys. Kuha ako ng sili, magluto tayo ng ano, ng buttered shrimp. Ayan o. Oh. Kaso walang hinog. Kuha tayo. Ayan. So ayan guys, pasok na tayo kasi yung alaga ko may ano, may sumpong. Sili, balik na kami doon sa loob. <laughs> Itong alaga ko. Tinatakasan na. Pasaway siya ngayon. Ngayon ng hipon guys. Ayan na. Lutuin natin. Ayan guys, maghiwa lang tayo ng sibuyas. Pabilog-bilog lang yung hiwa ko nito kasi. Hiwain ko lang ito ng bilog-bilog guys. So ayan guys, lagyan natin ng butter. So ayan guys, nilagyan natin ng butter yung ating kawali. Lagyan natin ng sibuyas bawang. Guys, makikita nyo nga, oh, may karga tayo habang nagluluto. Eh, syempre, ilalagay na natin yung ating hipon. Ayan. Kinamay ko na guys kasi may karga tayong bata. Kita nyo naman yung paa niya, di ba? Ayan. Masarap po guys. Bilis tayo ng butter shrimp. Ay. Hindi ko alam kung kakain ito yung amo ko kasi hindi ko tinanggalan ng balat. Ayaw ko kasi ng walang balat guys. Hindi siya malasa pag walang balat. Ayan. Ay, kalayo na. Ay! Ano yun? Hmm.
Yeah.
Oh, it smells so good. Smells delicious.
You eat this one?
Good?
You eat shrimp?
Yeah.
Guys, naluto na yung ating hipon. Magluto ng hipon guys kasi mabaho mabaho yung amoy, di nila gusto. Maglalagay tayo ng buhor guys. Ayan. Kain tayo guys, luto ng hipon. Kaya lang hindi ko alam baka mapagalitan ako. Pero sabi ng amo ko, pwede daw ako magluto. <laughs> Binili niya to sa akin. Kain tayo guys.